Ayan, welcome to Nestorlakay Channel. Ito po ngayon ang update sa Taytay Grand Tiangge. Andito po kami ngayon sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Ayan, ito po ngayon ang update sa Taytay Grand Tiangge. 35 pesos po dito ang ganito pong tokong with one packet. At mayroon din po silang jogger na 50 pesos. Dito lang yan sa stall number 539 and 540. Ito po ngayon ang Taytay Grand Tiangge.
Ito nga. Kinuha mo nga pa. O, tutoy.
Ito loob ng SD Tiangge Mall.
Yan, mga plus size po namin, ma'am.
Magkano po dito sa plus size?
Dito po sa layer, 270 po. Dito po 240.
Ah, 240.
Same lang po.
Sa loob ng SD Tiangge Mall. May mga dress po dito, may mga blouses po na magaganda po dito sa loob ng SD Tiangge Mall. Yung mga ganyan pong dress po, ano po? Magkano po yung ganyan, madam?
Ito, same lang din po, ma'am. 270 po.
Ah, 270.
Ah, opo. Tela. May overlap.
Yan, dito po yan.
Long sleeve.
Yan, sa mga naghahanap ng mga dress, dito lang po kayo sa loob ng...
May charis lang din po. Terno pants, meron din po. Maraming kulay.
Ah, okay.
Yes, ma'am. Pili na po, ma'am.
Ito po ang loob ng SD Tiangge Mall, mga trendy outfits.
Bestseller po namin yan.
Ano pong tela po ito, madam?
Mabenta po sa amin yan, ma'am, ha?
Ano pong tela po ito?
Soft linen.
Yung soft linen, ang gaganda ng mga ano.
Malamig po yan sa katawan.
Yan, terno na siya, oh. 230 kapag retail, 220 kapag wholesale. May mga blouses din po sila. Sa mga naghahanap ng trendy outfit, dito lang yan sa loob ng SD Tiangge Mall. Malamig po dito sa loob po. Ayan, damit po ng bata. Magkano po yung ganito pong terno?
35 po pag wholesale, 40 po pag retail.
Blouse?
Okay, may mga 35 po sila dito sa EMF.
Mura lang. Opo.
EMF.
150 po. Ito po sando namin, 35 lang yun.
Ay, may mga sando po silang 35 pesos sa loob po ng EMF. Ito po mga pambata po, 60 ang wholesale.
70 po pag retail.
Pag retail, pabang ilang taon po itong mga ganito pong ternong pambata?
Mga ano po yan, ma'am, mga
Ano pong stall po ito? Ang 495 sa loob ng EMF.
9-5.
Ano gaganda ng mga damit dito, oh. Loob ng EMF. Ito po ngayon update sa loob po ng EMF po ito.
Thank you.